Magandang umaga mga kapadyak, mga kapwa ko mananahi. Uh, meron na naman tayong gagawin ngayon na ano, yung pagpapalit ng zipper. So doon sa marami nating videos na ginagawang pagpapalit ng zipper, may isa sa mga nag-request na dapat daw pakikita ko yung kabuuhan ng ginagawa ko, pati yung pagkakalas para makita daw niya yung Uh, proseso. So pagbibigyan ko siya, medyo mahaba-habang oras yan, pero pagbibigyan ko kung magkasya sa ating uh, ano, sa ating video yung ano, yung ating oras. So simulaan natin mula sa pagkalas hanggang sa pagkatapos ng ating pagpapalit ng zipper. So ito, hindi tayo magpatumpik-tumpik dahil malaga ang oras. So ito na yung ating zipper na gagawin. So, bali dalawa ito, pero isa lang ang aking ipakikita. Ayan, oh, isang isa ito. Ang pangalawa ito. So dito tayo sa isang pantalon ito na kulay uh, gold o brown ang ating sinulid niya gagamitin. So bali uh, ripple jeans pala ito. So kakalas na tayo. Uh, pakikita ko sa inyo kung saan tayo magsisimula magkalas. Baliktarin muna natin. Uh, Baliktarin natin. So ang pagkakalas natin ay dito tayo magsisimula. Dito tayo magsisimula, ha. Yan, dito tayo. Kailangan yung gunting na gamitin mo matalas para ang mas, ang mapuputol ay yung sinulid lang talaga, kasi pag mapurol-purol ang ano mo, di basta-basta tumatalab sa sinulid, naepektuhan yung tela, yung ating pantalon na gagawin. So kailangan matalas yung ating pang ano, pang ating pangkalas na gunting. So kailangan gumamit tayo ng gunting na matalas, hindi yung purol ng gunting, para hindi masugatan yung ating tela. Kasi lalo dito mga bartak ito eh. Kailangan dito matulis, matalas. Tulad yan, oh. Ah, hilain mo lang yan pataas. Tapos ito naman, yan, punitin mo lang ito ng ano, hiwain mo lang ito para makalas din siya. Yan. Yan, oh. Yan, kalas na siya. So dito na tayo mag ano, dito na tatanggalin natin dito sa ano na to. Yan, tatanggalin natin dito.
Itong matulis, ating gagamitin natin para makasuksok yung ano, makakadaan yung dulo. Makalusot siya. Yan. At ang ating pagkalas ay hanggang dito lang ha. Huwag nating ilagpas doon. Ganyan lang tayo magkalas. Yan o. Hiwalay na sila. Katapos yung ating ano, itong ating uh, leaf fly. Doon din natin, kalasin din natin to. Yan. Babaliktad-baliktad rin natin itong gunting natin kasi yung kabila matalas, yung, yung kabila naman matulis. Yan. Dito tayo magkalas ng magpapalit tayo ng zipper ng pantalon. Pakita ko sa iyo, Mister parang si Leons. Leons yata yung pangalan. Titingnan ko lang mamaya. Si Leons, ano, kailangan natin itong mahiwalay. Yan. Yan ito. Walay na siya. So, ganun din dito sa kabila. Atin din itong putasin dito. Ihiwalay din natin ito. So, marami tayong hiwalay-hiwalay. So, ganyan. Yan. Yan. Tapos, kailangan linisin ito. Linisin natin yan. Tanggalin natin yung mga madumi-dumi para ang ating ginagawa ay malinis. Kasi pag meron itong mga, hindi natin matanggal itong mga lumang sinulid dito, nakahambalang yan dyan. Pagkatapos ating gawa ay napakaduming tingnan. So para malinis siya, alisin natin yung mga lumang sinulid. Yan o. Yan, katulad yan. Tanggalin natin yan. Ganito ako mag ano, ito ako mag-repair kasi may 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 kumbaga may di ka, kailangan di kalidad tayo para yung uh, may-ari ng ating ginagawang pantalon ay matutuwa naman sa bayad natin. Ito mura nga lang singil ko dito, one hundred, one hundred forty lang. Kasi pulis ang may-ari nito. So yung misis tumatawad. So pinagbibigyan ko dahil suki ko na nga. one hundred forty lang ang siningil ko dito sa pag-repair, pagpalit ng uh, zipper ng kanyang pantalon. Kasi matawad yung ano, yung may-ari, yung asawa ng may-ari tumatawad. Eh palibhasa ay suki na, di ko na natatanggihan. So, pero sa iba ka talaga magpapagawa, masigit pa dito ang halaga na mababayaran mo. Eh, sa iyo na yun, basta tutumbasan mo lang, payo ko lang lagi, tutumbasan nyo lang ng magandang gawa para hindi lugi yung ating customer na magpapagawa sa atin. Yan, katulad niya, no? Natanggal ko yung mga ano na yan, mga nakahambalang na sinulid ng mga lumang sinulid yan, uh, dapat talaga maalis yan para Pag nakita ng may-ari na tapos na ginawa na wala itong mga madumi-dumi, kasi ito, ito yung nagpapadumi sa ating trabaho. Dagdag ito ng ano eh. Dagdag ito ng do, mas para bang obstruction tingnan. <laughs> Sa kalye pa, obstruction ito. May nakahambalang. So yan. Tanggalin natin yung mga obstruction na yan. Masama sa tingin ng mata. Yan. Tapos na yung kabila. Itong kabila na naman. Linisin na natin to. So ayan oh. Yan. So yan. Eh, ito ang matagal ito, maglilinis tayo dito ng mga ano. Maglilinis tayo ng mga sinulid niya nakahambalang. Nakasasamang tingnan sa mata. Ito yung ito yung matagal. Kasi naka, nakadikit na ng husto, eh, baon na sa ano, kapaplansa ng mga may-ari. Lalo itong mga pulis, mahilig ito magplansa. Mahilig magpakintab ng kanilang pantalon. Ayun, mga sinulid ng pantalon nila ay baon na baon. Kaya pagtiyagaan lang natin, kasi kasama sa trabaho ito na linisin natin ang ating trabaho para yung ating customer ay matutuwa sa ating ginagawa. Kasi pag hindi natin ayusin ang ating trabaho, ang ating customer nawawala. Mamamalita pa yun na pangit tayo magtrabaho. O di tayo rin ang nawawalaan, di po ba? So kailangan talaga para hindi mawawala ang ating customer, andyan lang parati kasi yun ang kinukuha natin ng ating hanap buhay. Doon tayo nabubuhay sa kanila. So kailangan natin ang silang bigyan ng magandang gawa katumbas doon sa kanilang ibinabayad. So ito na, malapit na tayo matapos sa pag no, tatanggal ng mga sinulid na nakahambalang. Medyo ano nga lang talaga, So, matagal nga talaga. Uh, wasting time talaga tayo dito. Eh, di naman ito sinasabing wasting talaga kasi binabayaran naman tayo. Kumbaga, aksayado lang tayo sa oras para sa pag re-repair. Kung nagmamadali ka, eh, makukonsumo ang mga oras natin. Pero kasama to talaga, lagi ko sinasabi na itong ating mga ginagawa ay kasama to sa ating mga trabaho para gumanda ang ating trabaho. Yan, kailangan malinis. Yan. Ano, kasi pag natapos yan, pag nalinis yan, pag nakita ng may-ari yan na okay ang ating trabaho, magdala pa ng customer yun. Sasabi yun na, doon ka sa kay Talpulano, doon ka kay Juan, doon ka kay Pedro. Kasi maganda magtrabaho doon, malinis ang ginagawa niya. Malinis ang kanyang yari. So, yan. Yan. Imulmulan ko talaga yan. Yan. Sa likod, oh, madaming mulmul dito. Tanggalin natin to. Dito lang ilang minuto na itong kinukonsumo natin, ano? Dami ito, mahaba-habang oras itong kinukonsumo natin dito. Pero, ayan. So, tapos na rin ang ating paglilinis, itong pagkakalas. So, yun, ipakita ko na sa inyo na ganyan tayo magkalas. Yan, o. Yan, ganyan hanggang dyan lang ha. Sige. Magkakabit na tayo ng zipper. Kakabitan, papalitan na natin ang bagong zipper. So, ang ating zipper na gagamitin ay Y K K na bronze, yan o. Y K K, M I T, M I T. Yan, matibay siya. Matibay ito na zipper. Yan. Ang ating proseso ay ganito. Yan. Itong ating zipper, ano natin ng konti. E, pantay lang natin ito diyan. Yan. Ito sa may gilid, pantay lang natin sa gilid sa ating tinatahing pantalon. Ating pinapalit ang pantalon. Tahi lang natin. Pantay lang natin siya. Para Tulad pa rin ng dati pagka saan natin inalis. Kapantay lang natin siya dyan. So yan o, nakapantay siya sa gilid. Yan dito. Kapantay. Pagkatapos niyan, baba natin ito. Pagkatapos, gupitin natin na pantay siya sa ply. Yan, tapos siksik na lang natin siya dyan. Yan, ganyan o. Pasiksik siya dyan. Yan, siksik na lang natin. Pagkatapos masiksik, pasadahan natin sa taas para pag outline natin mamaya, di siya gagalaw-galaw. Yan, yan. Tandaan lang tayo dito kasi may, may zipper sa ilalim. Baka mahagip natin ang zipper, maputulan pa tayo. Uh, mahal pa naman ang karayom. Liko lang natin dito kasi para kuan, nakalock siya, matibay. Yan. Putulin natin. Tingnan mo lang, panoorin nyo lang yung aking proseso. Kasi ito yung aking ibinabahagi na paraan ko sa pagre-repair na marami na rin nakontento dito sa aking ginagawa. Ah, halo, lahat naman ng aking customer, wala naman silang masabi dito sa aking paraan. Maganda daw. Eh, maganda yung customer ang nagpupuri sa ating ginagawa. Ah, okay ang ating ginagawa. Atrasan mo lang dyan. Dandahan natin dito. Ibalik lang natin sa dating dinadaanan ng tahi. Tapos doon na natin idadaan din mismo para uh, maganda. Mm-hmm. Tinatanggal ko lang dito sa O, taas lang to para hindi ma one, hindi mahagip sa ilalim. Ito, hawiin ito kasi pag hindi ito hawiin, mapapasadahan siya, mapapasama. Hawiin pag ganyan pataas. Yan, ganyan. Tapos balik tayo, pataas, paakyat. Eh, doon lang idadaan sa dating tahi para malinis, para bang pagkatapos eh parang wala siyang, parang hindi siya na-repair. Diliko ko lang dito banda para hindi siya halata. Para bang wag, wag, di, hindi ako nag-atras dyan. Yan. So, na. So, natapos na yung ating outline. Tapos natin yung outline, tandaan natin dito. Guhitan natin. Yan o. Yan, may ano tayo, tandaan kasi puputulin natin ito eh. Yan. Katapos natin maputol, dito na naman natin sa kabila isiksik. Yan. Dito na naman sa kabila natin siya isisiksik. Yan. Yung ating ano, yung ating pinatandaan, hanggang dyan lang talaga sa may waistband yan. Ganyan, oh, ganyan. So, ganyan tayo magtrabaho. Sundin nyo lang yung paraan. Ikot tayo. Pag ganyan. Ay, ay. Sumasama. Kaya pala lumalagatik.
Kasama yan sa ating trabaho. Yung mga palya-palya ating mga makina. So, ito yung itsura. Oh. Yan. Hawakan lang ng maigi kasi medyo mabigat-bigat ito dahil maong. Pag medyo malambot ang panghawak natin, eh, lumilihis. Ito. Kailangan talaga yung kamay natin dito, medyo matigas-tigas din humawak para mapipigilan yung paggalaw ng ating ginagawa. Babalik tayo ng packet ng isang beses kasi yun ang ano dito. Naayos ko sa ilalim kasi hindi ko na plansa yan, bumubukol. So para maalis yung nakabukol-bukol, kailangan hilutin. Akyat tayo, paakyat. Yan. Okay. Pasadaan na natin sa ano, baba. Yan. Tapping na natin ng one sixteen na double ito. So kailangan natin dito.
Dahan-dahan ko lang kasi medyo makapal. Eh, takot ako sa karayom. Mga bumigay ang ating karayom. Eh, maabala pa tayo. Eh, yung ating pagbabartak, eh, kamay-kamay na lang natin. Buhat-buhat lang tayo. Pinaka bartak natin dito. Buhat-buhat lang tayo. Dandahan lang kasi para makita ng ating mga viewers na dinadahan-dahan natin yung ating trabaho. Di madali yan. Di minamadali. Yan. Tapos, uh, dito na naman natin stitchingan sa taas. Yung pinaka, ano niya, ito na naman natin trangkahan. Pinakabartak din ito para mapigilan yung paghiwalay ng left fly and right fly. Yan. Mga pantalon, mga ganito talaga yan. May mga ganyang pagkatahi. So, atin ang pan, natapos na tayo. So, titingnan na natin ang ating ginagawa. Ating pinalitan ng zipper. Tingnan na natin. Yan dito. Oh. Ito yung hinihilot-hilot ko dito kanina. Oh. Kasi bumubukol yan eh. Para hindi siya masagasa ang bukol, kailangan hilutin. Yan. Yan. Nilinis na natin ang ating ano. Yan yung sinasabi kong bukol. Oh. Yan. Nilinis na natin. So, ganyan ang ating itsura sa ilalim. Yan. Pagkatapos, baliktarin na natin kasi natapos na tayo. Yan. Kita ko sa inyo yung ating ginagawa. Yung ating repair ng zipper.
Yan, tapos na. O, di ba? Eh, parang walang parang walang nangyari, parang walang nagalaw. O, ganun pa rin siya. O, doon pa rin siya dumadaan. Ayan o. Ayan o. O, bago na yung ating zipper na ikinabit. Yan. Yan. So, natapos na ang ating ginagawang uh, pagbibigay ng uh, kasagutan doon sa nag-request na kung maaari daw eh pakita ko yung kabuuhan, yung buong buo na video para makita niya kung paano simulaan mula sa pagka, pagkalas hanggang sa pagka tapos magkabit ng zipper. So ito na, uh, kapadyak. Uh, ito na yung iyong hinihiling, natugunan ko na. At maraming salamat sa inyong lahat ng mga nanonood sa aking ginagawang pagbabahagi ng kaalaman patungkol sa pagpapalit ng zipper ng sirang pantalon. So sa inyong lahat ng mga tumatangkilik, baguhan man o datihan, maraming salamat sa inyong uh, pagpanood at sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sa mga baguhan nating mga manonood, paki-subscribe lang po. Huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel dahil malaki pong tulong ninyo ito sa aking ginagawang pagbablog. So sa inyong lahat na tumatangkilik, baguhan man o datihan, marami pong salamat.